Asya pa paano mga paps, papakitahan ko muna kayo ng kapiraso. Montage.
Desce até o chão, esse é bonde do Brunão. Desce até o chão, esse é bonde do Brunão.
Alright, what's up sa inyo mga boss, madam at ayan, nandito din nga pala kami sa may Baywalk at kasama natin sina Pikachu Garage at ayan, si Kabugs, dala niya si Luna. At syempre, bibili muna tayo ng Buko Juice. Alright.
Akala ko bibili lang kayo buko.
Akala ko lumian na ito.
Hindi pa daw pa lumihan.
<laughs> Bibili muna tayong buko. Ayan. Napakaganda ng view din eh. Ayan, ang Bulkang Taal. Alright mga paps, yun nga, nakabili na tayo ng buko juice at kami ngayon maglolomiran. Karibok na aking buhok at pagkakalakas ng hangin din eh. At papakita ko nga pala sa inyo yan, nagpakita ang Bulkang Taal. Yan. Yan ang Bulkang Taal. Buti na lang at hindi nag-aalburuto ngayon. Ayan, pagkakaganda din ng tumambay. Tapos karne makikita mo. Woo, sarap ah. Ay, montage! Montage muna, boy! <laughs> Asya pa paano mga paps, papakitahan ko muna kayo ng kapiraso. Montage.
Desce até o chão, esse é bonde do Brunão. Desce até o chão, esse é bonde do Brunão.
Pinomontage tayo ni Kabuks. Pinomontage tayo ni Kabuks. Alright mga paps, nandito din na nga pala kami sa may lumian. Ah? Uy! Ito yun, hindi ka na. Grabe. Ha? Wala na?
Hala, ang tayo lolo. Gusto ko ng lomi.
Wala na daw. Alright mga paps, negative. Sarado na daw din eh, sold out na. Walang joke. Hindi kami hahanap muna ng lumian. Uuliin muna namin kung saan meron.
Mga favorite ni Lord, favorite ng above.
Go.
Gamitin ng mga tag, totoo lang sa laro. Malamang pass boy, kami dyan sa white boy. J, yes, so it ain't go like house boy, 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 boy. Drop it like it's hot, baby. Makabago mga stana din, stupido. Pop lock and drop it, baby, right there. Young money, malamig, right there. Boys in the busy for the player. Fast up in the
Ala, shit si boy.
Alright. Nakita din ng lumian. <laughs>
Agya pa.
Agya pa. Belak mo.
Agya pa na kita lumian. Nagsa Nicolas Tour tayo eh.
Kaya nga eh. Walang iya yung ating mga dinaanan yun ah.
Ang unti ng hams ano.
Ang unti na nga, das, ang luag.
Tapos may misa pa.
May misa pa. Kaya ikidahan-dahan doon na yun, para hindi umingi yung ano mo, yung hood exit mo.
Oo. Dahan-dahan ako doon.
Bangkoro.
Alright, ayan.
Yo, nagkita na kami ng lumayan sa Bangkoro.
<laughs> Matutuloy din ang lume. Yan. Eh di yun, ganun lang naman kami maglume talagang hahanapin namin yan <laughs> kahit saan. Kahit saan kami sumuot, makapaglumi lang.
Suot na sa mga kahit pakaloob-looban eh, suot eh.
Palibhasa yung mga barek, mga ano, hangover yung mga hang
<laughs> Mga hangover.
Dala ang putik. Kaya kaya ako one v one kagabi. <laughs>
<laughs> mga na, mga nagbarila ng mga kagabi.
Oo, ha, pairing ang puta.
Alam mo ka, sa, sa palasing, sa patuwid ang tingin ng mga re, ano, mga nakakatama eh. Walang iya.
Ay, nung gumising, hangover.
Ano, masakit, masakit ang ulo.
Are ba, hindi rin na kami nagaway at wala makita ang lumiang sarado.
Ayan na.
Bukas pala.
Aray, mga size oh. Aray akin, sixty. Tapos, dapat din pa double toppings.
Ay, garne umorder din eh.
Bali, ang mangyayari dun ay...
Nakaupo.
Yo, bali tatlong double toppings. Yung isa po dun yung sa take out.
<laughs> Ang cute umorder. <laughs>
Umupo ka na, R J.
Lumapagi ka na diyan.
Lumupagi ka na. Ilapat mo na yung puwet sa baba.
Alright, mga paps, naka-order na nga pala kami. Di waiting na lang at talagang mga hangover pa gawa ng Christmas party nung gabi.
Maya pa ako'y nagigising dahil may nangangatok. Yung mga nangangaroling.
Nangang... <laughs> Alam niya. Kita ng tulog ano, nangangatok pa.
Oh, ito na tulog nangangaroling pa.
Yung mga double toppings po nakaseparate naman siya, kasunod na lang.
Ano ba ate? Mega, ano ba?
Ito.
Lahat po yan.
Ah.
Mga mega. Sino mega?
Oh, yung sixty.
Yung sixty siguro. Yung sixty.
Ay, may regular lang.
Ay, yan na, yan na iyo. Akin na akin. Dumating na.
Dumating na din.
Yung sixty na double topping?
Oo.
Hindi, buwan yata.
Alin nga pala double top? Ay, walo pa.
To follow daw.
Oo, ito pala yung walo. Madami na din pala, ano.
Marami na rin.
Kaya, babag-babag muna tayo. Bagbabag muna.
Tao. Hindi nga, ano man, sa mga sa taas. Sa ganito may masarap.